Karma, Ang buhay ni Eddie Salvatore, Episode one. Taong eighteen sixty-three, isang mag-asawang banyaga na galing sa Europa ang dumating sa isang arkipelago, kung saan ang mga dinatnan nilang mga tao sa lugar ay wala pang kamalayan sa teknolohiya ng bansang pinanggalingan nila. Sa madaling salita, ang mga tao noon ay maituturing na mga mangmang sa dahilang wala silang pinag-aralan. Ang tingin ng mga taong ito sa mga taong banyaga na matatangkad, matatangos ang ilong, mapuputi, kulay asul o abuhin ang mata, ay mga matataas na uri ng tao. Nang dahil sa kamangmangan ng mga taong ito, ay madaling nakalikom ng kayamanan at ari-arian ang mag-asawa na minana ng mga sumunod pa nilang henerasyon. Ngunit bukod sa kayamanan ay minana rin ng mga sumunod na salinlahi ang ugaling malupit sa kapwa at maliit ang tingin sa mga taong hindi nila kauri. Itinayo ng mag-asawang ito ang kanilang balwarte sa isang lupain sa Aurora na tinawag nilang Casa Salvatore. Malapit ito sa lawa at habang nagpasalin-salin ito sa mga tagapagmana, ay palaki ng palaki ang mansyon at naging simbolo ng karangyaan at kapangyarihan ang Casa Salvatore sa buong Aurora. Taong nineteen sixty-three, makalipas ang isang daang taon. Sa isang dampa sa dulo ng lupain ng mga Salvatore, isang dalagita ang umiiyak sa harap ng mag-asawang magsasaka. Maganda ito, maputi, matangkad, at may kulay ang mga mata dahil minana nito ang kanyang ganda sa sarili nitong ina na may lahing banyaga mula sa mga ninunong Amerikano. Vanessa, nakikiusap ako. Umalis ka na sa Casa Salvatore habang may panahon pa. Kung malupit si Don Ricardo, ay mas higit si Doña Consuelo. Isang babala ang tinura ni Pasiano para sa isang labing-anim na taong gulang at ulilang lubos na dalagita.
Natatakot po ako, Tatay Pasing, Nanay Lagring. Baka ipapatay ako ni Don Ricardo. Paano ko po bubuhayin ang magiging anak ko? Luhaan si Vanessa. Sa edad na labing-sais ay apat na buwang buntis at tanging pagiging katulong lamang ang alam niyang trabaho dahil grade three lamang sa elementarya ang narating niya. Bubuhayin mo ang anak mo sa loob ng Casa Salvatore? Vanessa, hindi magbabago ang tingin sa'yo ni Don Ricardo kahit maanakan ka niya. Para sa kanila ay isa ka lamang katulong. Isang dukha na hindi nila kauri. Nagagalit pero naaawang wika ni Milagros. Hindi po ako pwedeng umalis. May utang pa po akong babayaran kay Don Ricardo. Yung utang ng mga magulang ko. Panay ang punas ng dalagita sa walang tigil na pag-agos ng kanyang mga luha. Nakita mo na? Binuntis ka na nga niya? Pinagbabayad ka pa ng utang? Napakaulupong talaga. Siya ang dapat magbayad sa'yo. Sa pilitan ng pagkuha niya sa'yo. Bakit kasi nabubuhay pa ang mga ulupong na kagaya nila? Puno ng pagkasuklam ang mga salita ni Pasiano. Naninikip ang dibdib niya sa awa sa dalagita. Hindi niya natupad ang pangako sa kanyang kaibigan na protektahan ang nag-iisang anak nito. Bago nalagutan ng hininga si Pancho, ay inihabili nito sa kanilang mag-asawa ang batang si Vanessa. Paano ba niya makakalimutan ang naging kamatayan ng kanyang kaibigan at ng asawa nito? Tagapangalaga si Pancho ng mga pangkarerang kabayo ni Don Ricardo. Nagwala ang isa sa mga kabayo at nasipa nito si Pancho sa tiyan. Sa lakas ng sipa ng kabayo ay tumilapon si Pancho sa damuhan. Nang makita ito ng asawang babae, ay dinaluhan ang asawa para tulungan na makalayo sa nagwawalang kabayo. Subalit, muling sumipa ang kabayo at nasapol ang ina ni Vanessa na agad nitong ikinamatay. Kahit namimilipit sa sakit, ay nagawa pa rin ni Pancho na undayan ng saksak ang nagwawalang kabayo. Pagkatapos ay sumuka ng dugo ang kanyang kaibigan at kalaunan ay namatay.
Namatay ang mga magulang ni Vanessa at namatay din ang kabayo. Pero ang walang puso na si Don Ricardo ay itinuring palang utang ni Pancho ang halaga ng kabayo. At nang mag-edad trese si Vanessa, ay kinuha ito mula sa kanila at ginawang katulong para magbayad sa halagang hindi nila malaman kung bakit walang katapusan ang paninilbihan ng dalagita sa Casa Salvatore. Pero higit na masakit ang sinapit ng dalagita sa mga kamay ni Don Ricardo dahil walang awa nitong pinagsasamantalahan ng dalagita hanggang sa mabuntis ito. May kasama pang pananakot kaya ang kaawa-awang dalagita ay wala nang masulingan kundi pagtiisan ang buhay sa loob ng Casa Salvatore. Wala ring nagawa ang mag-asawa dahil nasa ilalim din sila ng kapangyarihan ng Don. Nagtatrabaho at nakatira sila sa lupain na pag-aari nito. Vanessa! Vanessa! Dumadagundong ang boses ng paparating na si Don Ricardo. Nahintakutan si Vanessa. Napasiksik siya sa sulok ng bahay dahil sa takot. Lumabas ng dampa si Pasiano at sinalubong ang matandang amo. Don Ricardo, magandang umaga sa inyo. Parang manunuwag naman sa galit ang Don. Pasing, huwag mo itago si Vanessa. Hindi namin itinatago si Vanessa, senyor. Ibinalita lamang niya sa amin na buntis na siya. Kimkim ang puot ni Pasiano para sa kanyang kausap. Kung pwede lamang, ay undayan niya ito ng suntok sa mukha. Nasaan siya? Pinasok ng Don ang dampa. Nakita nito si Vanessa na nakasiksik sa isang sulok at nanginginig. Vanessa, sumama ka sa akin. Hinablot ng Don ang kamay ng dalagita na muntik na nitong ikasubsob. Don Ricardo, buntis po si Vanessa. Saad naman ni Milagros dahil sa awa sa dalagita. Tinuro ng Don si Milagros. Alam ko, kaya nga ayokong pumupunta siya kahit nasaan. Hindi na nakapagsalita ang mag-asawa. Malungkot na sinundan na lamang nila si Vanessa. Hindi napigilan ni Milagros ang sariling luha. Napakawalang hiya talaga ng matandang yan.
Inakbayan at hinila ni Pasiano ang asawa papasok sa bahay sa takot na marinig ito ng Don. Patulak naman na pinasakay ng Don sa sasakyan si Vanessa at dinuro ito. Ikaw, wag na wag mo akong tatakasan. Patawad po, Don Ricardo. Nanginginig na nausal sa takot ng dalagita. Mahigpit na hinawakan ng Don ang baba ng dalagita at gigil na nagsalita. Mananatili kang laruan ko, Vanessa. Narinig mo? Akin ka lang. Walang nagawa si Vanessa, kundi ang lumuha. Minaneho ng Don ang kanyang sasakyan. Hindi pabalik sa mansyon, kundi patungo sa kanyang rest house. Ang kanyang pahingahan kapag bumibisita siya sa kanyang mga lupain. Bumaba ka, mando ng matanda kay Vanessa. Pagkababa ni Vanessa mula sa sasakyan, ay agad siyang hinawakan ng Don sa baywang at patulak na ipinasok sa loob. Nanlilisik ang mga mata ng Don. Alam mo ba ang parusa sa mga sumusuway sa akin? Ha, Vanessa? Kinuha nito ang buntot pagi at malakas na inihampas sa sahig. Nanginig sa takot si Vanessa. Patawad po, Don Ricardo. Tandaan mo, Vanessa, hindi ako mangingiming saktan ka kapag inulit mo pa ang pumunta sa mag-asawang. Palalampasin ko to. Paliligayahin mo muna ako, Vanessa, bago tayo umuwi ng mansyon. Parang asong ulol na ngumisi ang Don habang pinapasadahan ang kabuuan ng dalagita. Nanigas sa kinatatayuan si Vanessa. Bumabaliktad ang sikmura niya sa tuwing may pinapagawa sa kanya ang Don. Nakatulalang umagos ang mga luha niya. Ngunit nagulantang siya nang ihampas uli ng Don ang buntot pagi. Susunod ka ba o maglalatay ang buong katawan mo? Lapit dito! Umiiyak na lumapit si Vanessa. Nanginginig ang buong kalamnan niya sa takot. Ano pang hinihintay mo? Muling humampas ang buntot pagi sa sahig. Pikit mata at umaagos ang mga luha na sumunod si Vanessa sa mga gusto ng Don. May katapat na kaparusahan kapag hindi niya ginawa ang gusto ng matanda na parang sinapian ng demonyo ng mga oras na iyon. Walang habas na inangkin ng Don si Vanessa hanggang sa masiyahan siya.
Vanessa, para kang alak. Sumasarap habang tumatagal. Wika nito habang nagbibihis. Tulala si Vanessa. Patuloy pa rin ang pag-agos ng mga luha. Kung kailan matatapos ang pangbababoy sa kanya ng Don ay hindi niya alam. Vanessa, mula ngayon ay dito ka natitira. Mag-impake ka ng mga gamit mo sa mansyon habang nasa Maynila pa si Suling at dalhin mo lahat dito. Matigas ang utos ng Don. Walang pagpipilian si Vanessa. Hindi niya kailangan tumanggi dahil maliwanag na ang Don ang masusunod. Naaawa sa sarili na nagbihis si Vanessa. Nanghihina ang kanyang mga tuhod na sumunod sa Don patungong sasakyan nito. Pinatira nga ni Don Ricardo sa kanyang rest house si Vanessa, pero hindi naging magaan ang buhay ng dalagitang ina. Dahil sa araw-araw na naroon ang Don, ay libangan nito ang pakikipagsiping sa kanya bago ito umuwi ng mansyon. Kahit dumating na sa kabuwanan niya ay wala itong pakialam. Ang makamundong pagnanasa nito ay parang walang katapusan. Anong kapalaran ang naghihintay kay Vanessa? Subaybayan at abangan ang susunod na kabanata.